Magandang tanghali sa inyo, mga kawasak. Meron lang akong konting ibabahagi sa inyo batay sa salitang aswang. Unang-una, dahil mag-uundas ngayon, bibigyan ko kayo ng tip kung paano malaman ang isang tao kung siya ay isang aswang. Kapag nakaharap mo siya at baliktad ka sa kanyang mga mata, malamang aswang yun. Pangalawa, kapag walang reflection o anino sa salamin ang taong kasama mo, malamang aswang yun. At pangatlo, mga kawasap, kapag hindi makatingin sa iyo ng diretso ang isang tao, malamang duling yun. <laughs> Ay, hindi pala, malamang aswang yun. At pang-apat, mga kasama, dahil undas ngayon, dapat nating ingatan ang ating bawat hakbang dahil sa mundo natin, nasa paligid lang ang mga aswang. Pwede kayong bumili sa akin ng langis. Langis sa inyong motor. <laughs> Ay, hindi. Lana pang ngontra aswang. Malalaman ninyo kapag ito ay kumulo, malamang aswang ang nasa paligid mo. So hanggang doon na lang, mga kawasap. Happy Halloween! At alam natin, mga kawasap, na karamihan sa atin ay hindi naniniwala sa mga aswang. Kung gusto niyong mapatunayan kung totoo ba talaga ang aswang, subukan niyo akong isama sa bahay niyo ng isang gabi lang.